No.
Nariyuma din amo ko katindog.
Di na kakatindog.
Oh, nariyuma.
Nya, napakay bugas diri.
Oh, mao na lang.
Ha? Unsay mao na lang? Wala na?
Wala na yun.
May adlaw mga mug sir, so naday tay balikon karon no nga mao si Tatay Tarsan. Nga dugay-dugay na pud taon nga wala ta nakabisita sa iya og atong tadan og gamay nga konsumo, bugas og iyang mga gipang request no. O naay gipang request si Tatay diri. Ato ni ihatag siya ug unta malipay si Tatay sa atong gamay dala. So bani ninyo mga mug sir sa among pagbisita ni Tatay. So inyo makita diri karon ang iyang panimalay kanang nasa atong likod. So mo na balay ni Tatay no. So tara, arang atong areo si Tatay. Mga mamog sir, so alang sa inyong kasayuran si Tatay kita ni nag-usa na puyo aning balaya no, kanipod si Tatay wala na gitaw ni siya pamilya. Ang nagkinahanglan jud kaayo ni si Tatay Tarsan og suporta. Ug sa dili pa tong padayon, magpasalamat lang ko sa mga tawo na subscribe sa atong YouTube channel. Share ani nga video ug ni comment, daghan jud kayo salamat sa inyong pagsuporta. Hey, maayong hapon. Ah. Kumusta? Oh, nindot mo lagi kag sud ko ha? Sud ko. May man lagi kag hagdan.
Ay, nanguha sa ko kahoy.
Ikay nagpandayan mo hagdan?
Ah, si Dimson.
Ah, gitabangan ka niya. So maay noon. Sus, ligo na sa hagdan ni tatay, di na kita mahulog kani. Nakoy gamay nimong grasyang dala. So mga mamog sir, nata karon sa ila balay ni Tatay Tarzan no. Niya mo pala pag-abot nato si tatay na ningil na sa iyahang gipangayo. Darawa natong tanan. Oh, sige. Tungod kay request man ni tatay o gusto nato nga malipay. Bahalag sa ingon ani nga paagi malipay sa tatay.
Ano na? Wala gila.
Akong gidala tay ang imong request. Ako sang kwaon ha. Ang request ni tatay nga picture frame. Dara. Mo ni ang request ni tatay nga picture frame, no? Tay, dara tay.
Itan tanan.
Oh, kitang tanan. Nawa.
Eh, ato.
Oh.
Salamat, salamat. Niya Oh, kita kayo.
Kita kayo, kita kayo. Oh.
Wala. Na.
<laughs> Asam ka diha, nakitaan ka. Asam ka diha.
Na akong tanawon.
Oh.
Wala kaning am tuloy ni.
Gani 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 gani.
Oh, mao gyud.
Oh na. Oh. <laughs> Ya, nalipay ka sa akong dala nimo imo request.
Oh, mao na, oh, Dodong Kenet no.
Oh, Dodong Kenet.
Oh, mao gyud.
<laughs> Nalipay ka kanong anak akong gamay dala.
Salamat, salamat kani.
Oh.
Ah, tanan.
Nalipay taon kay tatay no. Salamat kay dako sa Ginoo. Bisan sa ingon na paagi tay bahala gamay.
Oh, malagamay.
At least makahatag ta gamay kalipay. No?
Oo, mao sad.
No.
Na doon natin souvenir handumanan ba?
Handumanan.
Oh, kana.
Kana.
Mintras nga doon na patay taas-taas na ginhawa.
Mao gyud tinuod gina no.
<laughs>
Mas nindot magid na nga naatay souvenir.
Oh, so, oh,
Samtang napatay higayon nagginhawa pa ta.
Usap usap po na kay importante gyud.
Oh.
Alang ka naton tanan.
Oh, Importante gyud no. Unsa to imong giingon tay dalhon nimo?
Ani malusnag ni.
Malusnag ni imong balay dalhon nimo.
Oh, di na ko ibilin. Ay,
Oh, kana unsa man to imong request na ko tong pagmiagi?
Ah, kuan man to na kamay man to ang sa to nalimot.
Kamay.
Oh,
Mamumog sir, ato pong gipalitan si tatay og buwad og ginamos, no. Kay mao gini request ni tatay, bahala lang kunog kanang buwad og ginamos. Ya, mao pud ni gipangita gitaw ni tatay kay ano sa amang kalasta ka og ginamos, tay?
Atong Dugay na kaayo lang.
Dugay na? Buwad sad dugay na sad.
Dugay na.
Ya, unsa man imo sudan diri permanente?
Ah, na sinabaw ka lang munggay.
Oh, sinabaw nga kalamunggay.
Oo.
Ah, lami sad na.
May acid.
Ay, asin.
Ah.
<laughs> Nya na pa ko'y gamay dala nimo. Kamay.
Oh, na.
Kamay niya, gatas lang. Dili ayaw inom anang kape kay taas kay nag-acid.
Oh, tinod isa pa na.
Dili maayo.
Ah,
Oh, gatas lang nako gamay dala nimo gatas. Unya siyempre. Siyempre. Haplas.
Salamat, salamat.
Oh, haplas. Haplas imong mga panuhot. No.
Na, nariyo din amo ko katindog.
Di na kakatindog
Oh, seryo mo.
Tungod sa rayuma. Uy, Arthritis.
Arthritis ko.
Haplas sila na. Nya, Lakaw-lakaw lang ka, exercise.
Oo, kana salamat. Oh.
Ay. Nya, napakay bugas diri?
Oh, mao na lang.
Ha? Unsi mao na lang? Wala na?
Wala na yun.
So mga mamog sir, si tatay diri wala na gid siya bugas. So timing kayo. Karon sa pa magkaway bugas?
Ah, doon na ato gahapon doon na pa min nalugaw ganina kutob na lang karon.
Oh, sus. So mga mamog sir, ganina ra gid ay taman ang bugas ni tatay. Timing kayo no, gituyo gyud sa Ginoo nga karong adlaw makaari ta ni tatay no kay aron makahatag ta niyag bugas og sudan pud taon no. Nya gatas. So salamat kay dako sa Ginoo. Asa ka matug dapita di ari?
Ani lang.
So di ka matug dapita.
Mughigda lang ko para dire sa likod. Magpungko lang ko nga.
Ang magpungko ra ka maghigda, asa man?
Pungko lang ko makatog.
Ang magpungko ra ka matug. So mga mamog sir, salamat kay sa pagtanaw nga video no, ug salamat kay dako sa atong mga sponsor. Og palihog lang mi sa pag-share kanunay sa atong mga videos kay ang usa nyo ka-share dako jud kay ikatabang sa atong gibuhat no. Tay, salamat kay dako sa Ginoo, tay. Unta makatabang ni sa imo ha. Kining gamay na mga dala no. Oh, abo, kir na, kuha na kay na.
Ha?
Pakudakan ko ng tatay. Ipalit na ha basig imo ng taguan. Pareha sa una. Ipalit na ha unsay gusto nimo paliton ha basig imo sang tanugan. Kay ang kwarta gihimo para gastuon. No.
Oh, tinod.
Tinod. Ang kwarta gihimo para gastuon. Oh, dara imong buwad. Sa mga sir.
Mo na niya atong nadala ni tatay, gamay grasya og salamat kay dako sa Ginoo.
Mga mamog sir, sa atong pagpakighinabi ug pagbisita ni tatay no, grabe nakita jud nato kung unsa siya kalipay nga gibisita intaw nato siya karong adlaw. Ug grabe na pud taon nga duna na siya bugas ug ang iya pong request nga buwad ug ginamos. Tuwa na pong nahatag hasta pud taon ang larawan para pud taon himuon niyang souvenir sa atoa, mga mamog sir.
Tay, amping ka diri ha.
Ah, magami.
Di lang kay mi magpalangay kay layo-layo pa sa damuha, mauli sad mi. So amping nga diri pohon mobalik na sad mi magdala og gamay grasya. Kaluoy sa Ginoo makakuha tag makadawat tag grasya pod. No. So mo sir, salamat kay sa pagtanaw ani nga video. Ayaw mo kalimot pag-usab sa pag-share kanunay. Salamat kayo ug more gini atong permit timan-an ang pagbuhat natog maayo di jud na makahimo nato nga dautan. Salamat sa Dios. So God bless kanatong tanan. Amping ta sa kanunay og shout out sa tanan nato mga followers, sa atong tanan nga supporters. Thank you so much.